Hi guys, it's me again, Lyin Eyes Official. Nagbablog para sa inyo ng pawang katotohanan lamang at walang halong kasinungalingan. Ito ay vlog na totoo ang nilalaman. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating mga subscribers, viewers, and followers sa ating F B page, Lyin Eyes. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Pasensya na po at uh, kakaiba po yung ating boses ngayon kasi meron po tayong flu. Ayan. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po dito sa twenty pesos per kilo ng bigas. So, ika-credit po natin ang balitang ito sa P N A, Philippine News Agency. Actually, lumabas po ang balitang ito noong April twenty-three pa po. So, ang sabi po dito, twenty pesos per kilo price goal for rice, now a fulfilled promise, P B B M. Manila, the goal to bring down the price of rice to twenty pesos per kilogram is a promise that is now being fulfilled, President Ferdinand R. Marcos Junior said on Wednesday. This after Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior announced that the rice will be sold at twenty pesos per kilo in Visayas. twenty pesos kada kilo na bigas. Yan ang pangako. At ngayon, sisimulan na natin itong maisakatuparan sa Visayas region. twenty pesos per kilo of rice. That's the promise. And now, we're starting to make it happen in the Visayas region, Marcos said in a Facebook post. The pilot launch of the sale of twenty pesos per kilo in Visayas was a result of Marcos' closed-door meeting with twelve governors in the region. Under the program, indigent Filipinos are eligible to buy the twenty pesos per kilo rice. Tiu Laurel said each family will be allowed a ten kilogram purchase per week or a total of forty kilograms every month. This rice will also be sold for twenty pesos per kilo nationwide once challenges in logistics are addressed, Tiu Laurel said. Tiu Laurel attributed the delivered promise of reducing the price of rice to twenty pesos per kilogram to the downward trend of rice prices in the global market.
To date, the N F A has around three hundred fifty-eight thousand metric tons of rice stocks will last for over nine days, more than halfway to its target national rice buffer stock of fifteen days. So yan po ang balita galing sa Philippine News Agency or P N A. Pakinggan po natin yung sinasabi ni V P Sara tungkol po dito sa twenty pesos per kilo. Ika-credit po natin ito sa G M A News.
Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto uh, dito sa Visayas. Baka.
So yun, napakinggan po ninyo yung sinasabi ni V P Sara tungkol sa twenty pesos na bigas. Tapos sabi niya po, bakit daw po sa Visayas lang? Abay, teka muna V P, dahan-dahan lang. Huwag masyadong excited. So, isusunod po natin itong galing sa, uh, philstar dot com. So, V P Sara sinupla ng palasyo sa pagkwestiyon sa twenty pesos na bigas. Manila, Philippines. Sinupla ng Malacanang si Vice President Sara Duterte dahil sa pagkwestiyon nito sa timing ng pagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas ilang linggo bago ang midterm election sa May twelve. Giit ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, walang timing ang pagbibigay ng ayuda sa politika. At ito ay ibinibigay sa taong nangangailangan, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan. Dagdag pa ni Castro, walang kinalaman ang politika sa pagbibenta ng twenty pesos per kilo ng bigas at ginagawan lamang ng malisya ng iba upang magkaroon ng negatibong epekto ang programa ng gobyerno para sa murang bigas. Hanggang kaya ng gobyerno, sinabi ni Castro na ibibigay ang tulong sa pinakamaagang panahon at wala aniyang politika sa hakbangin ito. Sabi pa ni Castro na hindi magagawa lamang sa isang kumpas ng kamay ang twenty per kilo ng bigas program dahil kailangan dumaan ito sa masusing pagsusuri at masigurong maayos at pulido ang implementasyon nito. Ito po ay galing sa philstar dot com.
So, maidagdag ko lang yung sinabi ni V P Sara. Ayan. Sabi niya dito, sa totoo lang, nung sinabi na twenty per kilo ang bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang di kayanin pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Mayroon akong pagdududa na magbibenta sila ng twenty per kilo ng bigas pero hindi pantao, panghayop. Hindi mga hayop ang mga Pilipino. Baka binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo na bigas. Yun. Vice President Sara Duterte, April twenty-three, twenty twenty-five. Yan po yung sinabi niya ha, binasa ko lang. So, meron akong ipapakitang video sa inyo kung anong klase ng bigas yung ibibenta na twenty pesos per kilo.
Mga kaibigan, mga kaibigan, ito ang itsura ng twenty pesos na bigas na target ibenta ng Department of Agriculture sa mga Kadiwa Centers ng Pangulo simula sa May two kung ito ay makakakuha ng approval mula sa COMELEC. Kung titingnan natin maigi ang itsura ng twenty pesos na bigas, ito ay walang direktang pagkakaiba sa mga bigas na ibinebenta na ngayon sa merkado. Ngayon, titingnan naman natin kung ano nga ba ang pagkakaiba sa lasa at amoy ng twenty pesos na bigas kung ito ay luto na. So kung titingnan naman natin yung twenty pesos na bigas na luto na, ito ay maputi, katulad ng mga bigas na ibinebenta na sa merkado. At kung makikita natin, ito nga yung palay at yung mga uh, grains na sinabi ng Department of Agriculture kanina na good for consumption. Titikman naman natin ito kung may pagkakaiba nga ba. So walang direktang pagkakaiba sa lasa at wala rin siyang kakaibang amoy na patunay na ito nga ay good for consumption. Mula dito sa Quezon City, ako si Juan Antonio para sa I B C thirteen.
So, yun. Yun ang uh, feedback doon sa ibibenta nilang uh, twenty pesos per kilo ng bigas. So, nakakalungkot po kasi imbis na matuwa po ang ating Vice President, parang sinisiraan niya po yung, yung achievement ni Pangulong Marcos na matupad yung kanyang aspiration na mapababa yung uh, presyo ng bigas.
Actually, hindi po pangako yan, pangarap niya po yan. Pero iginigiit po ng karamihan sa atin na pangako daw po yun. Pero pakinggan niyo po yung video na video niya nung nagkakampin pa siya before twenty twenty-two elections. Ang sinabi niya po doon ay pangarap, aspiration. Pangarap, hindi po pangako, magkaiba po yun. Tapos ang sabi pa po ni V P Inday, hindi daw po pang tao yun, panghayop. Excuse me po, <laughs> porke mura na po, panghayop na ba yun? Kanina pinakita ko po sa inyo kung ano ang kalidad ng bigas na ibibenta sa twenty pesos per kilo. Diba? So, hindi po na, hindi naman po kasi para sa inyo yun, V P Inday. Para po yan sa mga tulad kong mahihirap. Kayo, mayaman na po kayo. You, you can afford to buy expensive rice. Pero yung tulad ko pong hampas lupa, isang kahit isang tuka, mag-iinarte pa ba ako dyan sa twenty pesos per kilo ng bigas? Of course, hindi. Pero kayong mga mayayaman, of course, you can afford. Diba? Kaya nga pasalamat na lang tayo, huwag na tayong magreklamo. Diba? Ay, nako. So, yun lang po yung ating topic for today. Bago tayo ma-high blood, magpaalam muna tayo. Ay, nako. Salamat po sa inyong panunood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po. Paki-like, paki-share, at paki-click na rin po yung ating notification button para updated po kayo sa mga uh, videong i-upload po natin. Maraming salamat po. Lyin Eyes muling nagsasabing, di baling konti ang views, ang importante hindi tayo nagpapakalat ng fake news. Magandang gabi na po dito, mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi. I love you all. Bye-bye.